Okay. Okay, so inabot na tayo ng ulan <laughs> dito sa People Power Monument. Pero patuloy pa rin ang programa at patuloy pa rin ang pagtindig ng ating mga kababayan para sa isyong kanilang pinaglalaban. Sa akin, kung ang sukat ng determinasyon ng tao ay ang willingness na naman, <laughs> ang willingness na tumindig pa rin kahit may init ng araw, kahit na mayroong pagbuhos ng ulan, eh kitang-kita na klarong-klaro na determine na determine ng ating mga kababayan at lahat ng nandito para ipaglaban ang issue laban sa korupsyon. Kaya hindi ko alam kung makaka-capture yung ano eh, yung spirit ng pagiging nandito mismo eh. Sabi ng sa nakausap natin kanina si Dr. Guy Claudio ng Tindig Pilipinas, sinekondan naman ni Father Robert Reyes na madaming ibang mga pagtitipon na nangyayari sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ngayong araw. So ako, yung diwa na yon, yung ramdam mo, kasama mo ang libo-libong ibang Pilipino na tumatayo para sa pagtigil ng korupsyon, eh, hindi mo pwedeng pantayan eh. Grabe, nakakabuhay ng loob, nakaka-inspire, at nakakabigay ng pag-asa. Diba? Nasa kabila ng lahat ng nakita nating kamalian nitong mga nakaraang buwan, meron pa rin tayong liwanag na pwedeng masilip sa dulo. So kahit na dumidilim na <laughs> ang himpapawid, lumiliwanag naman ang ating hinaharap. So muli, maraming salamat si Atty. Barry Gutierrez para sa Insider dito sa Trillion Peso March. Mabuhay kayo at kita-kita ulit sa Wednesday. Pa. <laughs> Oh.